Yung box ko nauna pa sa akin ng 2 linggo. Ako si JanKun, OFW dito sa Hokkaido. Ngayon nga dumating yung box na in-order ko na gagamitin ko pagpadala sa Pilipinas. Share ko lang sa inyo, lalo na sa mga kababayan natin na gusto din magpa-package sa kanilang pamilya sa Pilipinas, kung ano yung cargo na ginamit ko. Makatulong itong video sa inyo. Disclaimer lang, hindi ako binayaran nung inorderan ko para gawin itong video, no? Ito yung box ko, jumbo box siya. Titipan ko muna dito sa puwitan para maisulat ko na yung address. Mahirap kasi magsulat nung nakadapa ka kasi malaki yung box talaga. 3 days lang dapat darating na yan dito sa akin, pero nagpa-adjust ako ng ilang araw kasi lagi ako nasa trabaho. Baka hindi ko maabutan yung nagdi-deliver. Habang sinusulat ko yung address, ito nga pala yung Facebook account nung pinag-orderan ko ng box. Bali first time kong nag-order dito, pero yung kakilala ko, 3 times niya nang ginamit yung cargo na ito. Cash on delivery nga pala yung box. I-message mo na lang yung contact na yon kung ipapapick up mo na yung box mo. 12,500 po pala yung box, kasama na doon yung bayad kapag ipapadeliver mo na. Sa pagkakaalam ko po, nagbabago yung presyo nila depende sa lugar, lalo na sa mga tawid dagat or yung mga nasa isla. Pagkatapos ko nga pong isulat yung address ko dito at yung address ng papadalhan, ay binalot ko na ng binalot ito ng packaging tape dito sa may puwitan. Tapos pinaikot-ikot ko lang dito sa may gilid para hindi siya pumutok kung sakaling mapatungan or mabagsakan. May space pa, kaya dinayo ko ng nag-iisang palengke dito sa may amin. Dalawang basket na yung binili ko. Dinamihan ko na kasi malapit na rin naman yung uwi ko para hindi na ako magbitbit ng sobrang daming bagahe. After ko nga pong mabayaran yung mga binili ko, ako na rin yung nagbalot. Ganun kasi dito, bili mo, balot mo. Ayan, paglabas ko nga ng supermarket ay nag-i-snow pa. Hindi ako makapagsalita dyan, sobrang lamig. Pagdating ko nga dito sa bahay, agad kong inayos yung mga pinamili ko. Mga chocolates, cup noodles, at kung ano-ano pa. At finally, napuno na. Bago ko sinara, nilagyan ko muna ng tuwalya sa ibabaw. Yung box ko nauna pa sa akin ng 2 linggo. So as usual yung laman nito, natanggal yung iba. Tapos ito yung carpet ko dun sa kwarto ko sa Japan. Pinadala ko na dito. Sinama ko to dun sa box. Stove pala. Sinet up ko na.
Gumagana yan. Hindi man lang siya na walang yupi. Although merong konting yung napunit, siguro ano, siniksik to sa container van or sa ano, kung saan to nilagay. Tapos yung mga nagbuhat nung nag-deliver, meron siya mga ano, konti lang naman, minor scratch sa box. So, ayun lang po. Kung may katanungan ka, comment mo lang dyan sa baba. Ako'y tutulog na, jet lag pa.